So ito po yung problema nito. Itong motor, napaka free wheel naman niya, di ba? So ayan oh. So naka-plug na po yan. Timer. Ganyan. So ganyan yung issue niya. Yan, umikot siya. Yan, tapos reverse. Yan oh. Yan. Yun yung issue niya. Kapartners, welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. So meron po ako ditong ginawa na isang washing machine, single tab. At ito po ay uh, nabaklas na natin. So ito po yung problema nito. Okay? Para so, pakita ko sa inyo, i-testing natin to. So natanggal na kasi natin to. Hindi ko na sana to gawa ng video, pero useful po ito dahil common po itong issue na ito. Okay? So pakita ko sa inyo at i-testing natin. So yung issue na ipapaayos ni customer nito ay hindi makaikot yung kanyang pulsator. So hindi siya makaikot dahil itong motor ang problema. Itong motor, napaka free wheel naman niya, di ba? So ayan oh, malambot siya ikutin. So yung capacitor din, mapapansin mo pagka in-start natin, natin meron tayong outlet. So naka-plug na po yan. So ito yung capacitor, pero as is yung wiring. Chinek ko lang yan. Set yung timer. Ganyan. So ganyan yung issue niya. Yan, umikot siya. Yan, tapos reverse. Yan oh. Yan. Yun yung issue niya. Yan. Pag reverse niya, tingnan natin. Ayan. Atin pong alalayan. So malakas yung hindi. So malakas yung puwersa ng ating starting capacitor. Hindi pa ito weak pagka ganyan ang capacitance niya. So kita nyo, umuugong siya ng malakas. So ibig sabihin, pumupwersa yung starting. So pagka ganito na, kailangan po palitan. Uh, pwede naman makapag-order niyan sa online, no? So ang kailangan lang, atin pong tanggalin muna para yung sukat ng kanyang shafting at saka yung taas, uh, rotor shafting, tapos yung kanyang watts.
watts o ampere ng ating motor.
Tanggalin ko lang muna yung motor para makita natin yung kanyang wattage at saka amperahe. Okay?
Pantanggal itong adjustable saka ratchet kasi malalim dito, nut at saka bolt, no? So number ten millimeter yung sockets na ating ginamit. Tapos ratchet para madali siya, ganyan lang. Okay? So naalis na natin yung motor, ito na siya, nabaklas na natin. So kailangan natin to i-detach ito. So dahil matigas siya, dahil kalawang na siya, so lagyan natin ng W D forty para lalambot yung kalawang niya. Okay. So lumambot na siya sa W D forty at niluwagan na natin to dito gamit yung ating adjustable. Yan. Okay. Yan. So ito na yung susukatan natin. Okay. So gagamit tayo ng roller o tape measure o steel tape para uh, makapag-order tayo ng tama na exact.
Kapartner, sa pag-order nyo ng replacement na motor, lalo, lalo na po sa online, ay kailangan nyo pong gawin, tingnan nyo po dito sa may uh, level, no, sa ating motor na papalitan. So tulad nito, uh, natuklap na kasi itong kanyang level dito. So one eighty watts po ito at uh, one point six eight ampere. Yan. Tapos uh, yung ano niya, yung wattage is one eighty. So medyo makapal siya pagka one eighty, makapal tong stator block ito ito. So tingnan nyo din kung ang value ng kanyang uh, yung capacitor. Dapat kung ano yung papalitan nyo, tulad nito, eh twelve U F yung dapat kakabit na capacitor nito. So tingnan nyo din, huwag kayo basta-basta mag-order ng motor, baka palpak pagdating. So importante, tingnan nyo yung laki ng motor na uh, orderin nyo. So wattage niya, amperahe at saka U F o yung microfarad ng dapat pangkabit nyo para sa uh, working capacitor niya. Okay? Tapos itong ihi niya, no, ang kapal. Yung iba ten millimeter, ito ay twelve millimeter yung laki yung round nito. Tapos
Tapos yung taas niya ay fifty millimeters. So yun lang yung kailangan nyo uh, suriin bago kayo mag-order para magkatugma siya pagdating ng order nyo.
At ngayon po kapartners, dumating na tong in-order natin na washing machine na replacement motor. Ayan, so i-unbox natin. Buksan natin to. Nilagyan nila ng support dito sa side para iwas mayupi, no, yung kanyang housing. Okay. Dahil manipis lang kanyang housing. So sa tatlong side niya, ang kanyang kabitan ng ating screw ay yupi talaga. So sana gagana to.
So medyo maingay po tayo dito sa ating uh, video ngayon kasi may nagkaraoke tapos mayroon pang uh, tahol ng ating aso dito. Pasensya na po. So patuloy lang natin ang ating video para matapos tayo dito. So ang kanyang wattage ay one eighty watts at saka one point six, one point six ampere. So yung meron siyang diagram dito kung paano siya ikabit doon sa ating uh, wiring, no? So,
So ngayon ka-partners, i-test muna natin gamit yung ating analog tester. Ayan, so naka-elect tayo sa times one. Okay.
Tatlo yung wire niya. So yellow, red at saka blue siya. X D one eighty wash motor. So two twenty to two forty volts. So one eighty watts tapos one point six ampere. So yung pwedeng gamitin natin na capacitor o pang running capacitor nito ay twelve U F tapos four fifty volt. So atin po munang i-check yung resistance niya. Okay. So tingnan nyo lang ating tester natin. So yun, nasa blue yung ating black. Okay, tapos yung red. Okay, so pumapalo siya, hindi naman siya shorted, ayan o. So may resistance siya, tapos yellow. Okay. So itong yellow at saka red ay ito yung nandito na diyan natin ikakabit yung ating twelve U F capacitor. So yung sign niya na ito, itong sign na to, yun po yung dugtungan natin sa ating capacitor. So red at saka yellow, dyan natin kakabit yung ating capacitor. Tapos yung blue, diretso na natin sa ating wire papunta sa ating A C, no? Kumbaga sa ating supply, no? Tapos dito natin ikakabit ang isang line papunta sa ating capacitor. Tapos dito yung isa. Okay, so resistance. Ayan, so may resistance siya. Okay, so ayos naman. So dito. So normally, ganyan lang po yung resistance niya. Ibig sabihin ay good siya. So ayan, i-align muna natin. So madali lang na siya i-align. Ganun na siya ka-nipis. Ayan o. Dali lang naman siya i-align. Ganyan lang siya. Wala naman siyang problema sa pag-align dahil pwede ra plier, no? So mabilis lang. Ganyan lang siya kanipis. Dahil parang manipis na plate lang, metal plate. Tapos sukatin ko, pakita ko sa inyo yung uh, stator block niya, kung gaano siya kakapal, no? One and a half lang, one and a half inch yung kapal ng ating stator block. Kumbaga, one and a half inch dito. Ayan, o. So ganyan lang. Pagka mataas na yung wattage, normally magtataas din yung kapal ng kanyang stator block dahil ito yung heat ano natin, absorber. Ang ating capacitor na gagamitin, ibalik lang natin to dahil okay pa naman tong original na capacitor. So yung motor lang ating papalitan. twelve U F. Yan o. twelve U F four fifty volt. No? So tetest natin, makita ko sa inyo. So i-check natin. So times one K. So atin pong i yan. Yan o. So malakas siya. Ayan. So malakas yung ating capacitor. So good na good. So dito yan natin ikakabit. Ganyan siya. Sa papalitan natin. So may, may rubber damper siya sa ilalim dito. So tanggalin natin yan. Damper niya. Ayan. So i kakabit natin yan dito. Ayan. Dito na din natin siya ni lalagay. So okay. Ayan o.
So kapartners, ang pag-mount pala ng ating motor, itong replacement natin, so, hindi siya katulad ng original, no? Na yung forma ng kanyang arm o kung baga yung mount arm niya ay magkapareho. Ito, dahil replacement siya, so meron siyang dinesign na siya, yung butas niya ay paubal o pataas siya dito din, ganyan. Pwede din siyang baliktarin nyo, pero mas maganda ganyan yung posisyon niya. Ang purpose po niyan para pwede nyo siyang may adjust kung maluwag yung belt, iatras nyo kaunti, madali lang dahil yung butas niya ay pag ganun, pantay siya parehong pag ganun, diba? So pataas siya na pag ganun para madali siyang ma-adjust. Kahit di luwagan nyo na lang tong screw na to, ay yung bolt. Yan, luwagan nyo ng bolt, tapos may atras nyo na yung ganyan, diba? So naka-bolt po yan, sumasabit yung bolt sa ilalim, pero may atras nyo siya dahil yung ilalim pwede nyo mang i-atras yan. Ganyan, itong plastic arm niya sa ilalim. Yan yung butas niya. So pwede nyo siyang i-atras, diba? So ganyan yung uh, mounting hole niya o yung pagka-mount niya sa ating bottom, so sa ating base. Okay? So ganyan yung mount position niya. So ito, gamitan natin ng socket wrench. Ayan. Yan. Wala namang problema kahit sobra siyang higpit natin, then belt naman yung nagdadala niya. So pwede naman natin yan i-adjust mamaya kung sobrang higpit siya. So atin pong i-kakabit yung wiring. So ito, kakabit natin isang red, dito natin yan. Tapos isang linya ng capacitor, pag ganyan. Atin pong pagsamahin lang. Ito po ipapunta sa ating reverse at saka, so dalawang linya po kasi ito. Yan o, ganyan. Ayan. Tapos isang linya ng capacitor. Ang red at saka yellow.
Tapos itong blue ay papunta sa ating live o sa ating supply ng A C. So atin mo munang tanggalin to. Dito kasi nakalagay. So kailangan natin ng special tools po ito. Dito natin kakabit. Kinat lang kasi natin itong wire na to. So medyo malabo yung ano natin kasi gabi ngayon at may nagbibideo dito. Yan. Pasensya ho. Yan. Tapos dito natin ilalagay yung blue. Yung blue, kulay blue na wire. Papunta na yan sa ating A C supply. Ayan. Ayan o. So, ayan. Tapos fuse. Ito ay galing to sa taas. Tapos dadaan siya sa fuse papunta sa ating hot o sa ating linya ng A C. Okay? So, meron na tayong linya. So, pwede na natin to ipaikot. Subukan natin. Subukan natin to paikutin. So, kita nyo ba yung wiring natin? So, yung blue papunta sa ating A C cord. Itong blue. Tapos, ito ay galing sa taas. Dumadaan sa fuse. Bas, punta din sa ating A C. Tapos, yung dalawa, yellow at saka red. Ito po ay sa ating switch o sa ating timer sa taas. Okay? So, yan o. Yung yellow, dugtong natin sa capacitor, tapos sa red na wire. Kasi dalawa to, reverse. May reverse kasi ito. Sa timer po ito pupunta. Okay? So, nalagyan na natin ng lock para iwas magka-short, no? Yan o. Yung blue at saka yellow, red. Okay. So, testingin natin. Tingnan nyo yung ating tester naka-set sa ating times one for resistance. Resistance tayo. So, ngayon, itong A C cord natin. Kabit natin. So, kabit natin dyan. Tapos, set natin, on natin yung timer natin.
Yan, yan, umaangat. Ayan. Pumapalo, mamamatay siya, tapos reverse. Mag-reverse yan, okay? So, ibig sabihin, maayos yung reverse ng ating timer. Papalo siya, ayan, tapos mag-reverse ulit. So, kumbaga, paikot yung ating pulsator, tapos babalik na naman. Okay? So, okay siya. Tapos hindi siya shorted kasi ganyan yung shorted. Yan o. So, good siya. Kita nyo. Kabit natin tong ground. Ganyan. Okay. Tapos balik natin tong kakabitan ng ating belt. Kasi may flat na side. Ganyan. Diyan natin itatapat yung screw para hindi siya matatanggal. Okay? At luluwag. Ayusin natin. So, itong kanyang drain controller dito ay nakabukas na to. So, kumbaga, open na to palagi. So, ito na lang yung itataas pagka naglalaba. Ito. So, pinalitan natin dahil uh, luma na yung nilagay nila. So, diretso na to. So, ayan, naikabit na natin ang kanyang belt. Pero mas maluwag pa siya. Yan, maluwag. So, kailangan natin to atras na kaunti dito. I-atras natin yan para hihigpit pa tong belt. Kasi malalaman natin pagka maluwag pa dahil ganyan, no. Napakaluwag pa niya. Pagka ganyan mo. Yan. Yan, no. No. Align siya. Pero medyo maluwag. Ano. Dito. Pero itong belt natin na kailangan itong palitan dahil may damage na din siya. Tanggalin ko muna. Okay. So, yan. Yan. Natin yan, oh. So, yan. May damage na siya. So, may tama na siya. So, papalitan natin to bukas.
Ano, bali na siya, bali. May tama na. Okay. At ngayon kapartners, meron na tayong nabili na belt niya. Ayan. So dahil ito ay sira na siya, so papalitan natin. Nakakabili na tayo ng panibago. Ayan o. So makapal siya at uh, mura lang din. So sana magtatagal naman. So ikakabit natin dahil okay na yung mounting ng ating motor. So ayan o, ayan sa loob. So medyo madilim siya. So okay lang naman. Ta at okay na yung mounting niya. Ayan o, naka-align na din yan. O ganyan siya. So ikabit ko lang tong belt. Tapos papaandar tayo pagkatapos nito. Tetestingin natin. So yan, nakabit ko na yung belt. Pero pagkatapos natin makabit yung belt, atin yung ikutin. Malambot ba siya ikutin? Okay, eksakto siya. At hindi naman siya maluwag. Tamang-tama lang. Pag ikot mo ay hindi siya sobrang tigas ikutin. Tapos yung belt eksakto lang. Hindi maluwag. Ganyan. So okay na yan. Tapos yung wire, babalutin natin yan ng plastic para iwas pagka may leak dito sa hose, sa kanyang drain hose o sa kanyang inlet hose na galing dun sa kanyang washing tub, ay hindi na magka-grounded dito. So balutin natin yan, ayusin natin ng pagkabalot ng plastic, tapos lagyan ng cable tie. Okay. Ayan, so safe na siya. Tapos ayan, paandarin natin. So dito sa taas, ang timer. Ayan. So ayan. Ayan o. So kita natin. Okay. So unplug natin. So ngayon, testingin natin kung maayos ba yung palo ng kanyang pulsator. Lagyan natin ng kaunting tubig. So it's timer natin. Ayan. So tingnan natin ang reverse.
So yan, tinest natin kung malakas ba yung motor niya. So maayos naman siya. Tapos yung drain. Okay. So yan. Ayos.